Mabighani sa mundo ng musika sa mga kantang handog ni Jan Roberts. Siya ay isang singer-songwriter na tubong Bacacay, Albay na nagsisimula ng umuukit ng sariling pangalan sa larangan ng musika. Isa ang Sagip sa kanyang latest single na mapapakinggan sa Spotify.
But I want to save a person. Sabi ko, gawin natin love to, tsaka hope and saving, ganito ganyan. From love, parang, kunwari may specific na tao na parang pagod na siya lagi, ganito ganyan. So parang gusto ko i-treasure siya na problema natin tong dalawa eh. So kahit pa, ano pa, ikaw lang ang magdala nito, hindi pwede. Man yan or what, kahit personal problem mo yan, since partner tayo, syempre parang karapatan ko rin naman na malaman yon.
Mm.
Pero hindi ko naman sinasabi na parang sabihin mo sa akin yan ngayon whenever you're ready, parang gano'n.
Ang kantang Sagip ay isang awitin na puno ng damdamin. Nabuo ang kantang ito sa apat na sulok ng kanyang kondo sa Maynila habang tila naglalakbay ang kanyang kaluluwa. Para sa kanya, ang kantang ito ay isang paglalakbay habang naghahanap ng tunay na kahulugan ng pag-ibig, pag-asa at paghahanap ng makakaramay na magiging sandigan ng isa't isa. Dahil bawat titik at salita ay hitik sa istorya na mararamdaman mo sa bawat linya. Hindi na bago kay Jan Roberts ang pag-awit. Bata pa lamang ay hilig na niya ang pag-awit at pagsusulat. Klasiko at mahiwaga ang madalas na laman ng kanyang mga awitin ng mga kwento ng karanasan at pagsubok na madalas ay pinagdadaanan ng karamihan.
Bittersweet, madalas, or wholesome or love song, mostly ganon. Kung ano talaga tayo as a person, kung ano ba talaga yung nararanasan ng lahat, ano ba yung pinagdadaanan ng lahat, mga ganun bagay.
Tila nga nakasakay ka sa magic carpet habang dumuduyan sa iba't ibang emosyon kapag pinapakinggan ang kanyang mga awitin. Hindi naging simple ang pinagdaanan ni Jan Roberts bago marating ang estado na ito.
Challenges, kakulangan sa gamit, syempre. Started din sa phone using, hindi ko in-expect na magre-recording studio and stuff, ganon. Ano pa ba? Um, burnout, nakaka-burnout din siya kapag wala kang masulat, kasi hindi naman lagi productive tayo, ganito, ganyan.
Mm.
May iba din tayong iniisip. Tsaka nakaka-art block siya. Pero paano ko ba siya na na-overcome?
Overcome.
Ginawa ko lang yung mga ginagawa ko normal nung hindi pa ako nagsusulat dati, which is manood ng mga pelikula, makinig ng ibang music, or kumain ng favorite food ko.
Sa kasalukuyan, kasama siya sa Warner Music Philippines kung saan siya ay isang distribution artist kasama ang mga kilalang musikero tulad ni Dilaw at Jason Dhakal. Mula sa mga awiting binibini at patlang hanggang sa kinahuhumalingang Escolta na may halos dalawang daang Libong streams sa Spotify, si Jan Roberts ay patuloy na naghuhudyat ng kanyang puwang sa kakaibang mundong ito. Sa gitna nito, malaki ang pasasalamat ni Jan Roberts Baloloy sa kanyang mga tagahanga at kapwa Bicolano artists.
Lang ay salamat ng marami sa lahat na nakikinig at patuloy na sumusuporta. As in, as in, paulit-ulit ko sinasabi na salamat. Sobrang salamat dahil hindi ko naman in-expect na magugustuhan nila yung mga kanta ko na ginagawa ko. So ayun, keep streaming Sagip on various music platforms. Just search Jan Roberts, J A N R O B E R T S. Yan lang.
Maririnig ang kanyang mga likhang awitin sa Spotify. Hanapin lamang ang Jan Roberts sa iba't ibang social media sites. Kimberly Palenzuela para sa Bicol dot P H.